Hi. My mom passed away last week. We had to fly back to the Philippines and hanggang ngayon, iyak pa rin ako naiyak. Pero hindi ito kwento ng pagluluksa. It's about why she died and why so many Filipinos do. Nagkaroon siya ng diabetes noong forty. Baka meron din siyang undiagnosed A D H D. Pero sa Pilipinas, sino ba may access sa ganun? Walang support, walang therapy, walang diagnosis. So saan siya kukuha ng comfort? Sa pagkain. Tapos sa Pilipinas, kanin is life. Buffet left and right. Samgyup sa kanto. Soft drinks bawat meal. three in one coffee, may pancit canton, may chicharon, chichirya, milk tea, tsokolate. Lahat matamis, lahat may M S G. At lahat mura. So di siya masisisi. Yun lang kasi meron. Hanggang sa bumigay yung kidney niya. Sumunod yung baga. Ginawa ng doktor lahat. Pero kung libre lang sana yung gamot, libre yung healthcare, baka buhay pa siya ngayon. Alam mo ba na ang average lifespan ng Pilipino ay seventy-one years old lang? Sa Australia, eighty-five to ninety. Wala itong kinalaman sa D N A. May kinalaman ito sa bulok na sistema. Yup, everything is still political. Hindi naman unique yung kwento ng nanay ko eh. Kwento to ng napakarami Pilipino. So what's happening? Bakit parang normal lang na mamatay tayo na maaga? Kasi sa Australia o sa ibang bansa, hindi normal ang mamatay sa kidney failure. Tayo palagi naka-fast forward yung kamatayan. Pero malaking tanong, bakit si Enrile buhay pa? Saka si Kris Aquino? Hmm. Anyway, I'm sorry ma. Alam ko masaya ka na dyan. Pero miss na miss na miss na miss na miss na kita. At putang ina ng gobyerno.
So ayan, may nagtag sa akin ito. Siyempre, nagbasa tayo patungkol dun sa kanyang concern about sa pagkawala ng kanyang nanay because of the kidney failure. Unang-una sa lahat, may dalawang uri na pinanggagalingan ng sakit. Yon ay ang lifestyle o hereditary. Hereditary na ang ibig sabihin ay nasa bloodline o nasa lahi nyo na. Pangalawa, pagdating naman sa pagkain, hindi mo ba alam na lahat ng pagkain ay masama, lalo na kung ito ay sobra? Ang magmi-maintain nito ay tayo. Alam mo nang masama, kakainin mo pa. Alam mo nang makakakuha ka ng sakit, kakainin mo. Diba? Kung alam mong masama, control. At pagdating naman sa diabetes or diabetes, blood sugar, maraming bawal na pagkain dyan. The number one is kanin. Actually, pwede naman yung kanin basta mainit or bagong luto. Pinakabawal is yung bahaw. Bawal din ang mangga, hilaw man or hinog. Bawal din yung mga matatamis. So ngayon, pag may ganan ka at nagpa-check up ka, automatically, bibigyan ka ng doktor ng maintenance. Ano ba ang ibig sabihin ng maintenance? Lifetime. Actually, not considering na siya ay gamot. Kasi pag sinabing gamot, may sukdulan, may hangganan at gumagaling ka. So kung ito ay lifetime mong iniinom, hindi po gamot ang tawag doon. That is a pain reliever or blocker. Binablock niya lang yung pain, pero hindi niya tinatanggal. Metformin, gamot sa diabetic. That is a synthetic drugs. At pag hindi na kinaya ng metformin o ng mga synthetic drugs, sa sobrang taas na ng sugar, kailangan na mag-inject. Ano ang i-inject? Insulin, direct to pancreas. Kaya mabilis masira ang kidney. Dahil nga siya ay gawa sa chemical, meron siyang mga residue na pumupunta sa ating kidney dahil kidney ang nagsasala. So nagkakaroon na siya ng diferensya. Hindi na siya nagpa-function. The reason kung bakit nagkakaroon ng kidney failure. Hindi dun lumala o dumami ang sakit niya dun sa diabetic. Saan dumami ang sakit niya? Dun sa kidney failure. Sa dami ng mga gamot na iniinom niya. Mauuwi sa dialysis, dialysis patient sinasala ang dugo. At karamihan sa mga tao na dinadialysis, sa sampung tao, dalawa lang yung nakakaligtas o nadudugtungan ng buhay, pero hindi pa natin masasabing nakakaligtas ito. Dahil ang dialysis, eh para madugtungan lang yung iyong buhay. Sabihin na natin pag ikaw ay may kidney failure ay cancerous na. At kaya naman nakakaligtas si Kris Aquino dahil may sarili siyang doktor na nagbabantay sa kanya twenty-four seven. Meron din si Enrile. Huwag mong sisisihin ang gobyerno sa kung anong sakit ng nanay mo. Huwag mong sisisihin ang kahit na sino kung namatay yung nanay. Dahil ang nagkokontrol ay mga sarili natin. Hindi ibinibigay ng gobyerno ang sakit at hindi ginagawa ang sakit. Wala yun sa libreng gamot. Wala din yun sa libreng doktor. Nasa tao po iyon. Kung alam mong bawal, bakit mo pa kakainin? Proper diet, water therapy. Maraming pwedeng gawin kaysa manisi ka ng tao. Ang pagkamatay ng nanay mo ay hindi dapat isisi sa kung kanino. Yun ay sa kapabayaan ng nanay mo at kapabayaan nyo. Bakit? Kaya nga nang sinabi ko, ang sakit ay hindi basta-basta nakukuha. May dalawang bagay na pinagmumulan niya. Yon ay ang ating mga kinakain o nasa bloodline nyo na. Sa lahi, ang kidney failure ay hindi basta-basta ang sakit. Cancerous na po yan. Dialysis lang ang lunas dyan para madugtungan ang buhay. Gumagaling ka lang pangsamantala because of the dialysis. Pero once na hindi ka dinadialysis, eh, ganun. Kaya huwag mong isisi yung nangyari sa nanay mo sa gobyerno. At kung tumatagal man ang buhay nila doon sa ibang bansa, dahil nakukuha nilang mag-control. Sumusunod sila sa procedure ng doktor. Diba sabi nga ng doktor, prevention is better than cure. Dahil sabi mo nga dito, napipilitan yung nanay mong kumain ng mga ganun dahil ayun lang yung mura. O kasalanan nyo, alam nyo bawal dahil mura binili nyo. Gusto nyo din. Kaya walang dapat sisihin dito kung hindi kayo at ang sarili ninyo. Hindi kayo marunong sumunod sa procedure ng doktor. Tapos nung natsugi, sa gobyerno mo isisisi, ing inang-inang mo rin, ang tsutak mo'y nasa paa. So ayun ha, lagi natin tatandaan, prevention is better than cure. Eh baka mas maalam pa kayo dun sa doktor. Pwede tsugi. O ayun, condolence.